Good morning! Kumusta po? Today is Monday. And as usual, maaga po tayong nag-open. Tingnan ninyo. Ayan. So, ayun, <laughs> yun yung bell namin sa pintuan. So, good morning, good morning. Hope ay okay po tayo and manifesting more sales for today. Today is Monday. So, good morning! Today is Monday. It's April 15, 2024. So, reminders po, today po is ang last filing ng ating ITR. So, hope ay nakapagbayad na po tayo lahat, no, sa ating mga obligasyon sa ating ITR, sa taxes natin. Para naman po, kahit papaano ay nakapag-contribute po tayo sa ating bayan. Hindi po natin isipin na mayroong korupsyon na nangyayari. Ang importante tayo. Ano yung share na pwede nating maibigay, hindi yung iba na iisipin natin. So, yun po ang topic ko ngayon sa aking video na to. Ang tatalakayin ko po ngayon ay about po ano po yung 3 winning attitude po na meron sa isang negosyante or dapat mong angkinin bago po tayo mag-start ng ating negosyo or while doing the business, dapat lagi po itong attitude na meron tayo. Mahirap po ang magnegosyo. Alam ko makaka-relate po yung mga kasamahan ko dyan na akala natin madali lang po ang magnegosyo. Nung empleyado ako, I already experienced that na ang hirap talaga yung magmamanage ka ng business, lalo na pag hindi sa'yo, di ba? So, nung nagiging entrepreneur na po tayo, so doon ko talaga na-experience na yung sariling sikap mo, dapat meron kang result. Kasi kung wala, ano na, wala na tayong other source of income na pwede nating meron tayo. Like as empleyado po tayo na okay lang po na mag-work tayo 8 to 5, pero alam natin na meron po tayong kinikita. Pero pag magninegosyo na po tayo, sariling sikap na po yan. Kailangan may sales ka araw-araw, kailangan ma-manage mo yung mga expenses mo, at kailangan lagi po tayong maghanap ng mga diskarte upang madagdagan po yung ating mga benta natin araw-araw. Lalo na po itong business na to na sari-sari store or yung reselling po na klase ng negosyo. Kasi yung dati kong trabaho ay sa ano po ako, sa agency. So kami po yung nagsusupply ng mga tao nationwide, all over the Philippines po yung hawak po natin. So ngayon, though maliit lang ito at nasa isang corner lang, pero ito na sarili mo na ito eh. Nakasalalay na sa sariling kamay kung paano natin palalaguin. So ngayon, Mayroon akong tatlong ibibigay sa inyo. Ano ba yung dapat na right attitude natin or tamang attitude natin, na winning attitude natin para po una, magkakaroon tayo ng panimula ng bagong negosyo. While nag-run na po yung negosyo natin, ay masustain po natin, hindi lang po yung panandalian lang po na mayroon tayong negosyo. So ito na po yung tatlong winning attitude na dapat meron tayo sa ating pagninegosyo na dapat lagi nating nakasuot sa ating sarili na meron tayo nito. Kasi nakikita ko talaga based on my experience, no, for almost 3 years ng pagmamanage sa negosyo na to, aside sa iba naming negosyo. So itong tindahan na to. So based ito sa mga experience ko and I already confirm na totoo nga pala. So dapat ang pinaka-first natin bago tayo magsimula, even sa ating pang-araw-araw, pagising natin, kailangan po natin ang una is ang magkaroon tayo ng right mindset. So, ito yung ibig sabihin ng right mindset ay yung pag-iisip natin, yung projection natin, yung pananaw natin sa buhay. Ano ba? Dapat ba magiging negative tayo? Kasi, of course, starting pa lang ng araw, kung hindi tama yung right mindset mo, nagiging negative ka, ano po eh, domino effect po yan, the whole day po yun ng operation natin. So, dapat po tama po yung mindset natin everyday po, lalo na po na nagmamanage tayo ng negosyo. Yung right mindset natin na dapat always positive. No, kahit alam natin na may mga pagkakataon na matumal talaga or nakulangan na tayo ng pang tawag nito, pangkumpra, or mayroon tayong na-encounter ng mga customer, pag mayroon po tayong tamang pag-iisip or right mindset, nakafocus po tayo sa goal natin, which is to grow. Hindi lang po yung negosyo natin, but on our personal growth. While doing the business, nagkakaroon po tayo ng mga influence na para sa ating sarili na hindi lang po yung negosyo natin ang mag-grow. Dapat po tayo ay mag-grow din. Paano tayo mag-grow? Like for example, how to handle things, how to resolve issues dito sa tindahan natin. Meron tayong mga customer na iba't iba ang pag-uugali, may encounter natin. So, paano natin siya i-handle pag nagiging negative po tayo, yung attitude natin, negative tayo pagkagising pa lang natin, "Hay, matumal na naman, hay, ito na naman yung sales ko, hay, nandito naman yung customer ko na nangungutang na naman." Sira ang araw natin the whole day. And that is the reality. And that is, ano talaga, parang proven and tested ko na even before na nagwo-work pa tayo. So, at the beginning, no, magpasalamat tayo sa Diyos na Pagising pa lang natin, yun talaga ang routine ko na magpasalamat tayo na sana sa the whole day, good mood tayo, lagi tayong positive kahit na meron tayong ma-encounter along the way for the hours na nag-open yung store natin. So, importante talaga ang right mindset magiging sa financial freedom na inaasam natin sa pagninegosyo. Bago tayo magsimula, dapat meron tayong right mindset. Yung mind natin, isi-set talaga natin ano ba yung goal, yung attitude natin na kahit na anong mangyari, I want to make this business grow kahit ganito lang yung puhunan ko. Dapat ganun tayo mag-isip. Hindi yung, ay, wala na. Wala na yung mga customer ko, andun na sa kabila. Ay, ilang customer ko lang. Ay, alas 11 na ng umaga. Ito lang yung benta ko. So, pag hindi po tama yung mindset natin, mawawalan na po tayo ng self-confidence at mawawalan tayo ng gana. And it will ruin or sisirain yung the whole day operation mo. So, magkakaroon ka ng anxiety and bawal po yan sa atin kasi po importante po din ang health is wealth natin. So, una, importante talaga is right mindset. Financial freedom, lahat po ng aspect ng ating buhay na gusto nating tatahakin, dapat meron po tayong tamang pag-iisip. Yung goal natin, dapat optimistic po tayo sa ating mga hinahangad sa ating buhay at wala pong imposible pag lagi po tayong may attitude na right mindset. And ito namang pangalawa ang isi-share ko sa inyo. So number one is right mindset. Ang pangalawa naman ay passion. Lagi ko po itong naririnig every time na meron po kaming mga seminars, dati yung mga training, so dapat sa lahat ng gagawin mo, lagyan mo ng passion. Ano bang ibig sabihin ng passion? Tinitingnan ko yung meaning, it's about the love, the desire, it is sinisinta mo, pag-ibig mo doon sa ginagawa mo, kung sa Tagalog. So katulad ng real love story or love life natin, di ba? Pag gusto natin yung isang tao, kahit na anong mangyari, ay ibibigay natin ng buong buo yung sarili natin. Sa ating pagninegosyo, marami tayong ma-encounter ng mga challenges na magbibigay sa atin ng way na makapag-isip tayo na mag-give up, di ba? Pero kung love, you have that passion na nilagay mo, binigay mo ng buong buo sa negosyo mo, wala po tayong makikita na hadlang para po mapalago natin ang ating negosyo. Kahit na anong mga ina-experience natin araw-araw, katumalan, nawala na ng puhunan, mayroon tayong mga utang na hindi na nakolekta, ganyan. But kung mayroon tayong passion, kahit na mayroon tayong mga struggle na ganyan, ipagpatuloy pa din natin, igagapang pa din natin ang ating negosyo kasi mayroon po tayong passion.
And sa lahat po ng ano, lagi po tayong objective pag mayroon tayong passion na hindi natin makikita ano yung nangyari na hindi maganda, but instead mag-focus po tayo doon kung ano yung mangyari na magaganda, no, yung positive side ng isang pangyayari. Kasi in every story, in every event, there are always two sides of the story, the negative and the positive. So wag tayong mag-focus doon sa negative, kundi sa positive. Yan po kung mayroon tayong passion sa ginagawa natin. Hindi po tayo madaling mag-give up kasi po love natin yung ginagawa natin. So kung nagninegosyo tayo, all the effort, 100%, 101%, yung pagtitiis. So, yung sinasabi kong pagtitiis, ano ba yung mga pagtitiis na ginagawa natin? Yung time natin na supposedly ay maggala-gala tayo, hindi pwede kasi kailangan nating mag-open. Yung mga may gusto tayong bilihin, hindi pwede kasi kulang yung pang-kumpra natin, i-divert muna natin. So, yun po yung mga pagtitiis na ginagawa natin dahil po sa passion natin para masustain yung negosyo natin. Kasi kung wala, ayun, matitempt tayo agad. So, dapat lagyan talaga natin ng passion, hindi lang po sa negosyo natin, but ito ay sa lahat po ng gusto natin gawin sa buhay. So, proven and tested na po yan sa lahat ng tao, even sa mga successful people po sa pagninegosyo or sa anumang field na tinatahak natin. Passion. We have to put the love and everything na buhay mo ibigay mo sa mga bagay na gusto mong gawin. So, yung last na attitude, na winning attitude na i-share ko sa inyo, ito po yung pagiging risk taker. Anong ibig sabihin ng risk taker? Sa pagninegosyo natin, ang pinaka-familiar <laughs> ako yung audit risk sa klase namin sa accountancy. So, sa pagkakaroon natin ng business, maraming risk. Lahat po ng event sa ating buhay, mayroon po iyang risk. Sa lahat po ng desisyon na ginagawa natin sa buhay, mayroon po iyang risk. Pero may mga risk na sinasabi na pwede mo i-compute, no? Yung ma-measure mo, measurable risk na pwede nating gawin, no? Lalo na pag nakapagplano tayo. So, dapat sa pagkakaroon natin ng negosyo ay isa tayong risk taker na tao. We are brave, no? We have to be brave. We have to be, ang tawag nito, we have to be fearless, no? Hindi tayo matakot, malugi man, Mayroon mang araw na matumal, ayan. So, dapat magiging risk taker talaga tayo kasi lagi ko po itong naririnig, no? And it is also proven sa sarili ko na lumaki ako na walang parents, na pumasok ako sa mga negosyo na hindi nag-succeed, and yet patuloy pa din tayo naghahanap ng ano pong pwedeng negosyo na papasukin natin. And sa awa ng Diyos, meron po kaming negosyo na talaga namang nag-succeed ngayon. Ito yung pong minamanage ng husband ko. And ito yung tindahan ko, syempre, di ba? Hindi din basta-basta ang mag-put up ng ganitong negosyo, lalo na po kailangan ito ng malaking capital. So, sa lahat po ng ating gusto sa buhay, dapat magiging risk taker tayo. Kung gusto nating makamit kung ano yung inaasam natin na magandang buhay, makapag-provide tayo sa family natin, mabigyan natin, like sa akin, gusto ko talaga na makapagtapos yung anak ko sa isang magandang school. So, nagawa ko, no, kahit na mahirap, nilalaban ko, kahit na alam ko na pinagsabihan ako na ambisyoso masyado kasi Ateneo kasi yung anak ko. So, ang ano niya is ADO. ADO. So, sabi nila, "Alam mo, pag mag-aral ang anak mo dyan," sabi sa Bisaya, "ang dili dato, undang." Pero hindi. Nag-risk ako, nag-take ako ng risk na papaaralin ko siya doon. And dahil doon na nilagyan ko ng tama yung mindset ko talaga na dapat hindi matulad yung anak ko kung ano yung dinadaanan naming mag-asawa na ang hirap talaga at sa simpleng school or public school ako nagtapos at saka ang hirap talaga pagdating sa competition. Nilagyan ko ng passion, nakapagtapos ako ng pag-aaral kahit wala akong mga magulang. And nag-risk ako na doon ko paaralin yung anak ko at sa mga negosyo pang pinasukan namin na hindi naman nagtagumpay, di ba? So kahit na ganun, ay dapat risk taker po tayo. You have to be brave sa pagharap ng hamon ng ating buhay. Kailangan tayong magiging fearless pa. Lagi tayo, we have to be like a lion, no? Fearless talaga tayo. And at the same time, brave po tayo, di ba? Dapat magiging matapang tayo harapin anuman ang pagsubok na pwede nating harapin o mangyari sa tinatahak nating or anumang klaseng negosyo meron tayo. Lalo na itong pagkakaroon ng ganitong negosyo kasi marami tayong mga challenges. Pwede tayong malugi, di ba? Pwede tayong walang benta sa isang araw. But if you are a risk taker, sige, open lang. At isa itong bagay na natutunan ko kay Sir Chinkee Tan, na kahit daw isang customer lang ang bumili sa'yo sa isang araw, magpatuloy ka sa iyong negosyo. Kasi alam Alam natin na mayroon talagang bibili at bibili sa store mo. And that is my talagang hinawakan ko sa buhay ko na minsan matumal. Lahat tayo naka-experience ng katumalan sa ating negosyo, di ba? But then again, every morning ng pagising ko, lagi kong pinipray. Wala ding ano, nothing beats prayer also. I-declare mo talaga na marami kang sales para positive po yung lalabas po yung aura natin. Kasi po mayroon tayong right mindset, mayroon tayong passion, at saka mayroon risk taker po tayo. It will also influence sa kasamahan mo sa bahay, sa mga tao na kasalamuha mo during the day, or sa mga customer mo. Kasi pag ganun kasi yung attitude mo, lagi kang fresh, lagi kang positive sa iyong sa pag-iisip mo, dito sa puso mo, talagang lalabas po yan ng hindi mo namalayan na, uy, kahit na ganun pala yung ano ko, yung attitude ko, makikita talaga yan sa tao eh. Yung hindi ka mairita, mas madaling mairita, ganyan. So, dapat meron tayo sa mga ganyan na pag-uugali. So, ano yung tatlo? Dapat right mindset. Number 2, dapat lagyan natin ng passion or dapat passionate talaga tayo sa negosyo na pinasok natin. And number 3, dapat risk taker talaga tayo. Man and woman, husband and wife, we have to be fearless po para po sa ating negosyo na mapalago natin ito. So, yun lang po ang aking mai-share for today's Monday sharing po sa ating video for today. Hope ay magustuhan ninyo. Please don't forget to like and subscribe. Thank you and God bless.